Ang Aklat ni Josue, Kabanata 3. Maagang maaga pa'y gumising na si Josue at ang buong Israel. Umalis sila sa Setem patungong Ilog Jordan at nagkampo sila sa pangpang nito bago tumawid. Pagkalipas ng 3 araw, naglibot sa kampo ang mga pinuno at sinabi sa mga tao, "Kapag nakita ninyong dala ng mga paring Levita ang kaban ng tipan ng Diyos ninyong si Yahweh, lumakad na kayo at sumunod doon. Sa kanila ninyo malalaman kung saan kayo daraan, sapagkat hindi pa kayo nakakarating dito kahit minsan. Ngunit huwag kayong masyadong lalapit sa kaban ng tipan. Paunahin ninyo ito ng mga 900 metro." Sinabi naman ni Josue sa mga tao, "Linisin ninyo ang inyong mga sarili, sapagkat bukas ay masasaksihan ninyo ang mga himalang gagawin ni Yahweh." Pagkatapos ay inutusan niya ang mga paring Levita, "Buhatin na ninyo ang kaban ng tipan at mauna kayo sa mga taong bayan." At iyon nga ang ginawa nila. Sinabi ni Yahweh kay Josue, "Sa araw na ito'y gagawin kitang dakila sa paningin ng buong Israel. Sa gagawin ko'y mababatid nilang pinapatnubayan kita tulad ng ginawa ko kay Moises. Sabihin mo sa mga paring Levita na magdadala ng kaban ng tipan na magtuloy na sila sa Ilog Jordan. Ngunit pagdating nila sa tubig sa pangpang nito ay huminto muna sila. At tinawag ni Josue ang mga tao at sinabi sa kanila, "Halikayo at pakinggan ninyo ang ipinapasabi ni Yahweh na inyong Diyos. Dito ninyo malalaman na kasama ninyo ang Diyos na buhay. Pagdating ninyo roon, lilipulin niya ang mga Cananeo, ang mga Heteo, ang mga Hivita, ang mga Pereseo, ang mga Gergeseo, ang mga Amoreo, at ang mga Jebuseo. Ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong mundo ay mauunang itatawid ng Ilog Jordan. Pumili kayo ng 12 lalaki, isa sa bawat lipi ng Israel. Kapag tumungtong na sa tubig ang mga paring may dala ng kaban ng tipan ni Yahweh, ang Panginoon ng buong mundo, titigil ng pag-agos ang Ilog Jordan, ang tubig ay matitipon sa isang lugar."
Sa pangunguna ng mga paring may dala ng kaban ng tipan, umalis ng kampo ang bayang Israel upang tumawid sa ilog. Malaki ang tubig ng Jordan sa panahon ng tag-ani. Nang sumapit sa ilog Jordan ang mga paring may dala ng kaban ng tipan, tumigil ang pag-agos ng tubig at ang tubig ay natipon sa tapat ng bayan ng Adam, lungsod na sa tabi ng Saretan. Sa ang agos na pababa sa dagat na patay sa Araba ay nagpatuloy hanggang sa natuyo ang ilog at nakatawid ang mga Israelita. Malapit sa Jericho ang kanilang tinatawiran. Nanatili sa gitna ng natuyong ilog ang mga paring may dala ng kaban ng tipan hanggang sa makatawid sa kabilang pangpang ang buong sambayanang Israel. Ang Aklat ni Josue, Kabanata 4. Nang makatawid na sa ilog Jordan ang buong sambayanan, sinabi ni Yahweh kay Josue, "Pumili ka ng 12 lalaki, isa sa bawat lipi. Pakuhanin mo sila ng tigi-isang bato sa gitna ng Jordan, sa mismong kinatayuan ng mga pari. Ipadala mo sa kanila ang mga bato at ilagay sa pagkakampuhan ninyo ngayong gabi." Tinawag nga ni Josue ang 12 lalaking pinili niya at sinabi sa kanila, "Mauna kayo sa kaban ng tipan ni Yahweh. Pagdating ninyo sa gitna ng ilog Jordan, kumuha kayo ng tigi-isang bato. Pasanin ninyo ang mga ito, isa para sa bawat lipi ng Israel. Ang mga batong ito ang magpapaalala sa bayang Israel sa mga ginawa ni Yahweh. Kung sa panahong darating ay itanong ng inyong mga anak kung ano ang kahulugan ng mga batong iyan, sabihin ninyong tumigil ang pag-agos ng ilog Jordan nang itawid ang kaban ng tipan ni Yahweh. Ang mga batong ito ang magpapaalala sa Israel ng mga pangyayaring ito habang panahon." Ginawa nga ng 12 ang iniutos sa kanila ni Josue, tulad ng sinabi ni Yahweh kay Josue. Kumuha sila ng 12 bato sa gitna ng ilog, isa para sa bawat lipi ng Israel. Dinala nila mga bato sa kanilang pinagkampuhan. Naglagay rin si Josue ng 12 bato sa gitna ng ilog Jordan, sa lugar na kinatayuan ng mga paring may dala ng kaban ng tipan. Naroon pa hanggang ngayon ang mga batong iyon. Nanatili sa gitna ng ilog Jordan ang mga pari hanggang sa maisagawa ng mga tao ang lahat ng mga iniutos ni Yahweh kay Josue upang kanilang gawin. Natupad ang lahat ayon sa iniutos ni Moises kay Josue. Nagmamadaling tumawid ang mga tao. Pagkatawid nila, itinawid din ang kaban ng tipan at ang mga pare muling nauna sa mga taong bayan. Tumawid din at nanguna sa bayan ang mga lalaking sandatahan buhat sa lipi ni Ruben, Gad, at kalahati ng lipi ni Manases, ayon sa iniutos ni Moises. May 40,000 mandirigma ang dumaraan sa harapan ng kaban ni Yahweh patungo sa kapatagan ng Jericho. Sa araw na iyon, ginawang dakila ni Yahweh si Josue sa paningin ng buong Israel, at siya'y ginalang nila habang sila'y nabubuhay tulad ng ginawa nila kay Moises. Iniutos ni Yahweh kay Josue, sabihin mo sa mga paring may dala ng kaban ng tipan na umahon na sila sa Jordan. Ganon nga ang ginawa ni Josue nang makaahon ang mga paring may dala ng kaban ng tipan. Muling umagos ang ilog at umapaw sa pangpang ang tubig. Ika-10 araw ng unang buwan ng taon nang tumawid ng ilog Jordan ang bayang Israel. Nagkampo sila sa Gilgal na nasa silangan ng Jericho. Doon inilagay ni Josue ang 12 bato na ipinakuha niya sa Jordan. Pagkatapos sinabi niya sa bayang Israel, kapag itinanong sa inyo ng inyong mga anak kung ano ang kahulugan ng mga batong iyan, sabihin ninyo sa kanila na lumakad sa tuyong lupa ang bayang Israel nang tumawid sa ilog Jordan. Sabihin din ninyo na pinatuyo ni Yahweh ang tubig ng Jordan habang kayo'y tumatawid, tulad ng ginawa niya sa Dagat na Pula habang kami tumatawid noon. Sa ganitong paraan, kikilalanin ng lahat ng tao sa daigdig ang kapangyarihan ni Yahweh at pararangalan ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh sa habang panahon.